Hello, good morning mga loves. Kagigising lang ni Mami. At ngayon naman ay bago tayo gagawa ng ibang gagawin at unahin ko muna yung aking pinamiling isda kagabi. Tinamad ako pagdating kasi pagdating namin dito kagabi mga eight thirty na. Hindi na ako nag, ano, naggawa kung ano yung mga gawain ko sa bahay. Hello, good morning mga loves. For today's video po ay gagawin natin bago ang lahat. Magandang umaga at umaga pala dito sa amin. Bago po ang lahat, bago ako gagawa ng ibang trabaho, unahin ko muna yung aking isda na pinamili kagabi. Kahapon pala sa Asian store. Which is hindi na ako nakagawa kagabi dahil gabing-gabi na kami dumating, mga eight yata yun, eight thirty. So tinamad na ako. Kaya inilagay ko na lang sa cooler, which is yung cooler na dinala namin, may ice naman. So sabi ko sa asawa ko, iwan na lang muna sa cooler. At ngayong umaga ko na siya gagawin. Ayan po, ayan. Ayan. Puro ano yan, mackerel. Kasi mahilig ako sa mackerel. Which is madali siyang lutuin, madaling prituhin, hindi, hindi, hindi siya maraming buto. Ayan. So, nakakita ako ng magandang mackerel kahapon. Kabubukas lang nila ng box. So, ako ang nauna. Ako ang naunang nakakuha ng ano, magaganda. So, instead na anim lang dapat yung bibilhin ko, so pinadagdagan ko ng anim, kaya twelve pieces ito. Ilalagay ko lang ito sa freezer. Pakita ko sa inyo. Ayan, oh. Ayan. May ice pa. Ayan. Can I, I think, do I need to clean this one or just, you still uh, have ice?
You mean they're not cleaned?
It's not clean. You didn't clean.
Oh, really? You didn't clean them?
Yeah. I'm thinking to take, take, take out the, the inside.
Yeah. Gosh. Oh, shit. Sorry.
Ano ko lang naman ito, buo, buo ko siyang ilalagay sa freezer. Kasi, minsan kasi ginagawa ko nito, iniihaw. Masarap to iniihaw. Iniihaw siya. Ayan, ganyan ko lang siya, oh.
Tapos tanggalin ko yung ano, yung bituka. Frozen pa siya, matigas. Matigas. Sa sobrang busog ko kahapon, i-share ko sa inyo yung nangyari sa akin kahapon doon sa daan. Sa sobrang busog ko, sobrang nakain ko na bigla yata yung tiyan ko. Pagkatapos kong kumain na nigas, sumakit yung aking tiyan, guys.
Gosh, I tore all, tore all those up.
Grabe.
This is some kind of drink.
Sumakit ang tiyan ko, tapos naibak ako doon. <laughs>
Cucumber lemonade.
Nag-ibak ako doon sa bahay ni Rina. Kasi ang sama talaga ng pakiramdam ko, parang pakiramdam ko ang bigat ng tiyan ko. Yan o, ang ganda ng isda. Sila dito, yung mga ganitong mga isda, pag nahuli nila to sa dagat, inaano na nila, nilalagay na nila sa diretso sa frozen, sa freezer. Kaya tingnan mo, ay matigas pa. I cannot clean it, han.
You can't. It's too. Is it solid?
Still hard, yeah.
It's frozen?
Yeah.
Really?
Still frozen.
Uh, that ice is something.
No, because when I get this fish, it's still frozen.
Oh, that's why they didn't clean it, right? Probably. I gotta go take this out, right? No. Are you gonna put them back in?
Um, I will put it. I will put it in the. Um, can you give me the? Can you cut some of the um foil? I will put it in foil one by one and put it in the freezer because I can't clean. Hindi ko siya ma hindi ko siya guys ma ano, hindi ko siya malinisan kasi ang tigas. So ang gagawin ko nito, ilagay ko na lang sa freezer as it is.
How long?
Huh?
I got the paper here. How long?
Mm, yeah, that one.
How many?
Uh, this is twelve. Let me see. Let, let me see before you cut another one. I wanna make sure how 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 long.
They're big.
Lagay ko lang siya dito, oh. Tapos ganyan. Kasi wala akong ziplock na sobrang haba. Ganyan ko lang siya. It's fine. Ganyan ko lang siya, oh.
Give me.
I don't know if it's short.
Don't make it too short. I wanna make sure you give me the smaller. Yeah.
Is too short?
It's too short. But it's okay. I have, I have, I know she, I know he gave me, uh, one is smaller.
Short one.
I saw it when he, when he put it on a scale.
Three, four, five, six.
Give me one more. Kaysa magsaya pa ako ng oras, maghintay pa ako ng ilang oras bago ko malinis. Lagay ko na lang siya sa freezer. Total, madali naman itong linisin.
I think there's twelve.
Okay. Masarap kasi ito. Masarap kasi ito siya. Iprito, tapos <clears throat> kung may gulay ka, ihalo mo sa gulay, or pag naggata ka, halo mo siya sa ginataan. Ang ginagawa ko dito, masarap. Paksiw, oh, iprito ko muna siya, tapos ipaksiw. Pagkatapos ko ipaksiw, saka ko siya gagataan. Masarap. Or iihaw, masarap din ito iihaw. Ito yung gustong-gusto ko sa mackerel kasi mura pa, madali mo siyang iihaw. Madali mo siyang ihawin.
You don't need to put that in there, do you?
Ha?
Leave that out.
Yeah.
Mm.
Nabutas yung isa. Nasira yung isang foil. I need one more foil. The other one was, uh,
Too short.
yeah. I don't know. Maybe we can put this in a box freezer, right? What you call those freezer?
The box?
The,
Chest?
huh?
Not the chest?
The cheese freezer.
The chest is really empty.
Hmm?
You talking about the chest one, the little one?
Yeah.
Yeah.
It's so empty. You wanna go ahead and put some of this out, and I need to clean it off first, don't I?
Yeah. Ganito na siya la, mga loves. Ganyan. Tapos pagka, pagka inano ko yan, niluto, kukuha lang ako kung ilan.
Hey, Jeff.
Isang piraso, dalawang piraso. Saka ko siya ngayon hiwain. Kasi mahirap na frozen siya tapos i-unfroze mo, i-defrost mo siya tapos ilagay ulit sa freezer. Hindi maganda.
One, two, three, six of them.
You need to put it under.
Under.
Under of those. I know they have some something in there. You you just, yeah.
Put them in the bottom.
Wala na kasi akong ziploc na malalaki. Dapat sa ziploc ko to ilalagay. Wala nang ziploc. Ganito ang buhay dito sa Amerika, mga loves. Kailangan puro frozen lang ang bibilhin mo. Walang presko. Hindi katulad sa Pilipinas na punta ka lang ng market, ang daming mga naglalangoy-langoy pang mga isda. Dito wala yan. Unless pupunta ka sa dagat, mamingwit or mag-abang ng mga nangisda. Malapit ka sa ano, malapit ka sa dagat. Malayo kami sa dagat. Houston pa yung dagat namin dito. Malayo. Houston pa. Kaya yun lang guys. Tapos na ako magbalot ng isda. See you later. Thank you sa panonood. Thank you so much. Bye-bye.